Hello guys, good morning. Bali, ngayong araw pupunta kami ng Baras. Banggandang Baras. Yan. Susubukan namin maniksay ulit doon.
Huwag mong subukan.
Bali, ganban pa rin ngayon.
Baliw ka yata eh.
Pero yung mga gamit kasi namin, pinababa na namin doon sa tropa, iniwan na namin doon para kung sakaling gusto namin mamaril, hindi na namin kailangan ibiyahe para maiwasan yung sita sa daan. Doon na lang namin siya kukunin sa malapit sa site na pamamarilan namin.
Pwede na!
Guys, kita-kita lang tayo doon. Let's go!
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Idadamay mo ako.
At yan na nga guys, nandito na naman tayo sa Baras. Mamamangka muna tayo at hahanap tayo ng magandang pwesto. Ayun na, at nauna na yung ating tropa. Kasabay niya tong ibang mangangangkong. Bangka-bangka muna tayo guys at pupunta tayo doon sa may bandang gitna. Masyado kasing itim yung tubig dito sa ano, labas. Doon tayo pepesto sa may parteng gitna, baka sakaling maganda-ganda tubig doon. At sana ay makadali tayo ng marami-maraming isda doon. Sige guys, at pahanap muna ako ng pwesto. Guys, nandito tayo sa ano, dito na tayo sa pamarilan. Ang layo ng binangka namin. Dito kami sa labas pumesto, sa may parteng gitna na. Bali, ito yung aking tangkod tsakad. Oh, guys, yan ang aking tangkod tsakad.
Okay guys, update ko na lang kayo mamaya. Yan na nga po ang view dito sa taas. Medyo maitim pa rin ang tubig dito. Ayan, dyan tayo mag-aabang. Sana may pumasok dyan galing doon sa may gitnang lawa. Medyo mahaba itong pepestuhan natin na to. Sana ay may madali tayo dito. Tapos yan, diretso yan doon sa kabila. Itong parte sa kanan na to, medyo ewan ko kung may dadaan dito kasi doon sa bandang dulo, ayun, sarado siya. Yan na guys, gurami. Tirahin ko na to. Medyo matumal ang isda ngayon guys, kaya ano, tinira ko na tong gurami. Tanghali na rin kasi wala pa kaming nahuhuli. Pwede na to kaysa naman walang maiuwi. Masarap din naman ang lasa nito guys, kaya lang eh siyempre maliit nga lang, hindi naman siya lumalaki ng malaki. Kaya medyo yung iba hindi ito hinuhuli kasi konti lang makakain mo. Ayan siya guys, ganyan na itsura niyan.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
May namamakat guys na ano, tilapia. Kaso malalim, parang ano eh, nawawala pag sinisipat. Yata, yun na. Yan, tali. O yun guys, binatak ang tali. Yun na. Ayun. Tali. Second catch. Second shot. Kaya mahilab-hilab. Yun, nagwawala. Pumasok pa sa bangka. Nako, pumasok pa sa bangka. Tali guys, sa muso. Ayos. Ayun na guys, madali tayo ng medyo hilab-hilab na. Ayan na. Wow! Thank you Lord, at tayo nakahuli. Kunin natin.
Sa nguso lang ang tama, oh. Ayun. Yaw, ang mga tunog ang hinahanap ko. Gurami na naman to guys. Puro gurami na lang nakikita ko. Tirahin na yan. Wala na guys, tanghali na. Lumot na kami dito ng ano, tanghalian. Alas 12 pasado na. Bali ang nahuli ko pa lang, pangatlo pa lang to. Ang nakikita ko lang ay ganito, puro gurami. Kaya kaysa walang maiuwi, tinira ko na to. Ayan siya guys, okay na rin, malaki-laki na rin ang sukat.
Wow naman! Wow! Wow!
Binabati ko pala yung mga bago kong kaibigan, yung mga bago kong nag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At yung mga silent viewer natin dyan, maraming salamat po sa inyo. Kung gusto nyo pong mag-subscribe sa aking channel ay paki-subscribe po yung aking channel para tulungan nyo naman akong lumago itong aking munting YouTube channel. Mamaya maya po ay uuwi na rin ako. Guys, nandito na ako sa ano, pauwi na ako sa bahay. Bale, nakahuli kami ng ano, tig tatlo. Tatlo sa akin, tatlo kay Julius. Tapos binigay niya na sa akin yung huli niya kasi konti nga yung mga nahuli namin. Bale, pakita ko sa inyo guys. Bale, yan guys. Ito yung nahuli ko, tatlo. Yan, isa. Yan. Tapos, itong tatlo. Yan. Ito yung nahuli ni Julius. Ito naman yung nahuli ko, tatlo. Yan ah. Ito ay gurami, ito gurami. Saka yan. Tilapia. Yan, malaki ito.
Ayos na rin, may pangulam na. Ayan na nga po yung mga nahuli namin kanina. Pinirito ko na yung iba. At ipanguulam na natin ngayong hapunan. Po, maraming maraming salamat po sa mga nanood. Hanggang sa susunod po na video natin. Tangi kong salamat.